Hindi, hindi. Ano? Ikaw kahit sino babae lumapit sa'yo, pupuntahan mo.
Love, nagpapapicture lang naman.
Hindi, pag may girlfriend ka na dapat kapag ano, hindi ka... Ito kasi si ate.
Oo, ano ba si ate? May hotdog. Ay! Ay!
Ah! Love, angkas ka!
Naman! Angkas ako?
Oo.
Love, dahan-dahan lang ha.
May nararamdaman ako, love.
Ay! Hindi ako yun! Hindi ko ma-shoot! Bakit gano'n?
Hindi mo ma-shoot?
Lagi kitang namimiss.
Pag ito na-shoot, kiss mo ko.
Sige, pag na-shoot ka, nahahalikan kita.
Putang sumot ka, bayaran kita mamaya. Hindi, hindi. Ano? Ikaw kahit sino babae lumapit sa'yo, pupuntahan mo.
Love, nagpapapicture lang naman.
Hindi, pag may girlfriend ka na dapat kapag ano, hindi ka... Ito kasi si ate.
Oo, ano ba si ate? Ito naman di.
O sige, halika, picture kayo. Diyan ka lang. O, picture kayo, picture.
Ang layo naman namin.
Huwag magtabi ha. Sabi ni ate.
Ay! Love! May hotdog! Ay! Ay! Ay, nilapitan niya ako. Ate naman kasi baka mag-break pa.
Alam mo, magiging mitsa ka pa ng break-up namin.
Lagi kilikili mo, namamawis. Namamawis.
Sige na, magpa-picture ka na. two five yun.
Ah, picture na tayo. two five daw. Love,
Yes, love.
alam kong mahilig kang maglaro-laro eh. Tsaka kailangan mo na ng konting, ano, kasi exercise.
Bakit? Bakit? Mataba ba ako?
Hindi, kasi parang healthy ka lang, para healthy.
Okay.
Diba? Kaya dinala kita ngayon sa, ayan, pwede tayo mag-basketball, kaya na gusto mo.
Ay, gusto ko din sakay tayo dito.
Ay, uh,
Para ikot-ikot tayo.
pwede, kaso hindi tayo pwede magsabay dyan, love.
Bakit?
Mag- mag-aabono tayo.
Pwede magsakay kami dito.
Ay, <laughs> pinilit, pinilit. Ano gusto mo?
Halika na, mag-basketball tayo. Ah, sige, sige.
Basketball tayo. Ah, sige.
Mahilig ka ba mag-basketball?
Yun lang nilalaro ko.
Ako din.
Talaga?
Naglalaro ako.
Na?
Sabay pa nga dalawang bola.
Ay, talaga?
Oo. Di ba naalala mo?
Ah.
Nilaro kita. <laughs>
Ganito gagawin natin, love. Kung sino mas makakaraming points, pwedeng mag-utos dun sa natalo na kahit ano.
Ay? Ah, sige.
Kahit ano yan. Deal.
Kailangan ko manalo.
Bili ka ng toko. <laughs> Ako pala bibili. Sorry, love.
Hanggang dito? Sugar mommy ako?
<laughs> Ako bibili. Teka lang. Hindi, pero two hundred muna tayo. Baka kasi, ayoko mas ayoko ma-stroke si love eh.
<laughs> May stroke?
Ano eh.
Ubusin niyo ba yan?
Oh, ubusin namin.
Sa basketball lang.
<laughs> Love to basketball lang.
<laughs> Basketball lang.
Wala na yan.
Love, angkas ka! Angkas ka dito.
Angkas ako?
Oo.
Okay. Love, baka masira, love ah.
Okay.
Love, dahan-dahan lang ah.
May nararamdaman ako, love.
Ay! Hindi ako yun! Ano naman?
Pagod! Hindi naman ano.
Ah, pagod, pagod. Alam mo, dahil alam ko nag-enjoy ka, ang dami kong coins na binigay sa'yo.
Wow, ang yaman ni Aga. Ikaw talaga pangarap kong lalaki.
Talaga? Oh, lagyan ko na ah.
May nakalagay, for kids only. Kunyari na lang three years old ako. Ate, baka hindi gumalaw. Ah! Uy, <laughs> anong gagawin dito?
Ganyan lang yan, i-enjoy mo lang. Yan. Gagi na tornilyo.
<laughs> Aga, sumakay ka!
Sakay ako?
Oo.
Sige.
Bakit? <laughs> Dito, sa akin!
Ay, dyan ba?
Wala.
Saan ako sasakay na wala na space?
<laughs> Dali, dali, sakay.
Dapat ganun yung ano, yung, yung ano ng kabayo.
Oo, sige. Wala na, wala na.
Love, medyo pangit tingnan, love eh.
One, two, three, para, para, ah. <laughs>
Tara na, love, mag-basketball na tayo.
Uy, tulungan mo naman ako umano dito.
Ay, oo nga pala. Yan. Ano gusto?
Aray! Uy!
Ito naman, nanghihina ka agad. Ready ka na mag-basketball?
Okay, game, game, game. Abang uwi mo naman, ang dami mo naman binili.
Puro sa basketball daw eh.
Lahat yan basketball.
<laughs> Basketball daw lahat siya.
Para pumayat-payat tayong dalawa.
Kinantsaba mo to, Kevin, oh. Na magparang mag-gym kami ngayon.
<laughs>
Hindi ah, wala akong sinabi dyan.
Bakit ka na ba nag-gym?
Ikaw na maingay. <laughs>
O, game! Love!
Oh!
Hindi ko ma-shoot! Bakit ganun?
Hindi mo ma-shoot?
Lagi kitang namimiss. <laughs> Totoo yun ah!
Nakakainis ka!
Totoo yun!
Huwag mo akong pinapakilig.
<laughs> Ay!
Bakit sa akin lagi mo nagsushoot?
Ah!
Sa akin three points ka lagi.
Eh kasi, ang laki eh. Ng ring. Ayun oh.
Hoy, totoo na yun. <laughs>
Hindi! Malaki yung ring.
Hoy, dito ka. Agawan mo ko.
Ah, babatayan kita. Ay, hindi lang basta dito ilaro.
Oo, agawan mo. Hindi, sa likod.
Bakit sa likod? Ah? Parang iba na yun. Parang iba na. Teka lang, parang iba na yun.
Love, para sa ito. Pag ito, na-shoot kiss mo ko.
Sige, pag na-shoot niya, nahahalikan kita.
Putang sumut ka, bayaran kita mamaya.
Ah!
O pag yan sumut, kiss kita.
Kiss mo ako.
Panalo pa rin ako. Binato lang ng gano'n.
Hindi, boarding kasi. Oh, ito. Pag to na-shoot, kiss mo ako.
Kiss kita. Ah.
Kahit saan ko gusto.
Ah.
Na talaga, ba't ganun?
Ano ba? Ayan, gugupitin mo lang yan, ha.
Ay, mabilis lang to.
Try mo nga, love. Kasi parang mas bagay sa'yo yun eh.
Kaya nga ang pera. Chef, sa lalaki ako nanghihingi ng pera.
Oh, anak ko.
Ano? Ano?
Let's go, love! Let's go, love!
Ay, wag cut mo yun. <laughs>
Kaya gusto ko yung chinicheer ako eh. Yan. Dun, yung kilikili, yung kilikili. <laughs> Yan, sobrang nakaka-inspire. Oo, grabe. Yan, tama yan, love. Kinikilig ako. Ito na yan. Ina, parang may malas ah. Hindi na to for the vlog. Aswa talaga mo.
Sige, habang may nagpapapicture sa kanya, ako muna. Go love! Go love! Go love!
Ay!
Hoy!
Oh, ba't ganun?
Change vlog, paunahan makakuha ng beer. <laughs> Pan muna.
Diyos ko, yung perang pinanggastos natin dyan, pinagkakitaan ko pa kagabi.
Last one, last one.
Sisayangin mo lang sa ganyan.
Sorry, love. Eh kasi wala ka ng oras para sa akin eh.
Tatlong hotdog hindi ko kinain, makapaglaro ka lang dyan.
Puro ka...
Alam ba kung gaano kalaking sakripisyo sa akin yon? Hindi mo alam.
Alam mo, minsan, nagtataka na rin ako eh.
O bakit?
Ako ba gusto mo o pagkain? Umamin ka sa akin, Euleen.
Na ito pinakamahirap na desisyon ko.
Ano ba ako para sa'yo?
Actually, marami naman lalaki, pero yung pagkain ng konting-konti na lang.
Pwede mo rin naman ako kainin ah.
Uwe!
Love, kahit natalo man ako dyan, alam ko naman panalo ako sa puso.
<laughs> Hindi. Sige na, okay na yan.
Ah!
Ihag mo din naman ako.
Gusto mo buhatin pa kita eh.
Ay, sige, sige.
Alam mo, kaya kita, love. Gagawin ko lahat para sa'yo.
<laughs> Nahirapan ka na nun.
Hindi. Hindi ako mahirapan basta pagdating sa'yo. Wag lang buhatin ka. <laughs> So, ayan guys. Bago matapos to, may papakita ko sa inyo. Pwede ba natin pakita yung,
Ano? <laughs>
yung picture natin sa kanila, love?
Ay, sige, sige. Ito yung picture na.
Dahil ko pa nag-basketball, love.
Guys, tingnan nyo, gusto niya akong halikan. Ako talaga may ayaw.
Ayaw niya talaga. Nagpapa-hard to get siya. Panoodin niyo yan sa vlog ni Euleen. Naging magjowa kami.
Yay.
Naging magjowa.
Nang isang oras. <laughs> Dalawa?
Hindi naman. Dalawang oras na ganun. Yan. Pero ngayon, love, see you soon.
Thank you so much, love.
Ulit. Pawis na pawis ka, love, ah. Ako rin.
Baka naman yan pa yung i-zoom mo rin.
Gayahin nyo! Gayahin nyo yung post!
Oh, ako to, ako to, ako.
Turo mo to, Ching. Turo mo to.
Gagayahin namin yung picture, ah.
Okay.
Gagayahin natin to, love.
Okay, dito ko. Dito ka.
Ito ako.
Oo, syempre lalaki yun.
Ito ka.
Oo.
Ito! Ay, ay, wala akong sinabi. Dito ako nakaturo.
Ay, yung, ikaw isa ka pa.
Sabi sa'yo, hindi mo mapapansin. Kaya isa. <laughs> Nasa baba kasi.
Huwag niyo inaway sila. Tara. So, balik ganun ka lang.